Isang mapayapang pagtanggap sa iyo, kaibigan. Maraming salamat sa pagbubukas mo ng pinto sa YouTube page na ito at sumama magpaabot ng mga saloobin sa Panginoon. Naway maramdaman mo rin ang pagdamay namin sa iyo gamit ang panalangin. Dala ang pag-asang patuloy tayong maririnig ng Diyos. Tara nang manalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang araw sa inyo, Panginoon naming mahal. Maraming salamat po sa panibagong paggising at kakayahang bumangon ngayong araw. Alam ko pong hindi lahat ng inyong anak ay kaya pang gawin ito para normal na maipagpatuloy ang pang-araw-araw na gawain at buhay. Alam ko pong mapalad ako dahil eto uli ako ngayong araw. Nakatayo, naghahanda na uli para gawin ang mga obligasyon at mga pinaplano. Hindi lang para sa sarili, kundi para rin sa mga nakapaligid sa akin at sa mundong ginagalawan ko ngayon. Sa totoo lang po, medyo mabigat ang katawan ko ngayon, Panginoon. Parang hindi ako gaanong nakabawi ng pahinga kagabi. Dahil bukod sa nahirapan ako makasakay, na-traffic pa kami pauwi. Hindi rin po ako agad nakatulog kagabi dahil tinapos ko pa ang mga gawaing bahay. Ganito po ako halos araw-araw, Panginoon. Pagod ang isip at katawan. Kaya kakagising lang, pero pagod na agad kahit hindi pa ganap na nagsisimula ang araw at panibagong yugto ng buhay. Minsan tuloy naiisip ko, wala na ba itong katapusan? Kailan kaya ako makakaraos sa buhay? Kailan kaya mababago ang kwento ko? Ang hirap ng buhay ngayon, Panginoon. Ang madalas ay lampas walong oras kong pinagtrabahuhan, halos wala nang matira pagdating ng sweldo. Hindi ko tuloy maiwasang umutang para maitawid ang mga kailangan ng pamilya ko. Sana po, Panginoon, sa gitna ng panghihina kong ito, huwag mo akong bitawan. Ituloy mo lang sana ang paghawak sa aking mga kamay at gabayan ako sa pagtahak sa matinong landas ng buhay. Huwag mo po sanang bitiwan ang aking balikat para makaya kong pasanin ang mga hirap at pagsubok na dinaraanan ko ngayon.
Panatilihin niyo rin po sanang malinaw ang aking mga mata at isip para mas makita ko ang ganda ng buhay na ipinagkaloob ninyo sa akin. Hirap man po ako sa buhay at may hinaharap na mga problema, nagpapasalamat pa rin po ako sa mga biyayang ibinibigay ninyo sa akin. Maraming salamat po, Panginoon, dahil hindi kami nagkakasakit na malubha. Nananatiling ligtas at malakas ang aking mga mahal sa buhay. At patuloy na binabalot ng pagmamahalan ang aming pamilya. Maraming salamat po sa trabahong ipinagkaloob ninyo sa akin, Panginoon. Alam ko pong hindi ako dapat magreklamo kahit pa ilang sakay ang kailangan kong gawin bago makarating sa trabaho. Dahil ang trabahong ito rin ang ginagamit ninyong pangtulong sa amin para matugunan ang mga kailangan sa araw-araw. Sana po, basbasan din ninyo ang pinagtatrabahuhan ko at mga namumuno sa amin para maging maayos ito parati at patuloy kaming mapasweldo. Maraming salamat din po sa mga kaibigang katawanan ko habang hinaharap namin ang mga sarili naming kwento sa buhay. At higit sa lahat, maraming salamat po, Panginoon, sa mga biyayang hindi ko namamalayang ibinibigay ninyo sa akin. Sa paglabas ko po ng aming tahanan ngayong araw, bukod sa proteksyon, gabayan niyo sana ako, Panginoon. Hindi lang po para sa isang maayos na pagtatrabaho, kundi sana, kahit sa maliit na paraan, maging biyaya rin ako sa ibang tao, lalo na sa mas nakakababa sa akin. Kilala ko man sila o estranghero. Maraming salamat, Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat sa iyong pagsama sa pananalangin. Sana'y maging maayos ang iyong araw, kaibigan. Kung nagustuhan mo ito, paki-like lang at i-click ang bell na ito ng Journey of Three para sa iba pang espesyal na panalangin na ihahatid namin sa inyo. Samantala, pwede ka rin mag-iwan ng mensahe o request kung may gusto kang hilinging dasal. Pagpalain ka nawa, kaibigan.